Hello, Chingos in Faith. Nandito tayo sa bahay ng pamilya Hipolito. Nandito si Ate Angeli at si Kagawad Jay.
Di.
And sila ang nangangalaga ng imahe ni San Nicodemo. Itong San Nicodemo nila, sabay lang kami naglabas last year, di ba?
Last year.
Pero anong taon siya pinasimulan ipagawa?
Ah, last year, bago bago siya makunan kasi, ah, bago kami nagkaroon ng pangalawang anak, nakunan muna siya. Tapos February seven 'yon. Tapos after siya makunan, ah, naisipan namin na magpagawa na lang ng Nicodemo kasi related siya dun kasi parang nawalan kami ng anak, related rin si Nicodemo dun sa pagkamatay ni Jesus kasi isa siya sa nandun. Ah, isa rin siya sa naglibing kay Jesus. So parang ganun yung ano, yung story nun.
Mm. And di ba, nabanggit mo rin kanina na originally, hindi talaga yun dapat yung plan.
Oo.
Kasi dapat yung triumphant and
Ano ano sana yung dat yung first na plano namin is La Jumenta kaya lang medyo hindi kaya ng budget kaya
Oo. Budget.
pricey. So, napunta kayo kay <laughs> Correct.
Hindi naman siguro pwedeng kabayo lang.
Kaya napunta kayo kay San Nicodemo.
Oo.
Mm.
Minsan nga sinasabi nila na hindi talaga tayo yung pini- pumipili sa alaga natin, sila yung pumipili sa atin. Kumusta naman yung primera salida niya last year?
Ah, successful yung Primera Salida.
Oo, okey na.
Kaso yung siguro yung kinakatakutan ng lahat ng kamarero, eh, nangyari din sa'min, yung hindi gumana yung generator.
Yung ano oo, yung Biyernes Santo ay, oh, Biyernes Santo.
<laughs> Biyernes Santo, mm.
Ano, a- anyari?
Ah, di siya ah, Miyerkules Santo yung generator na gamit namin ng Biyernes Santo, eh, parehas naman.
Mm.
Kaso nung Biyernes Santo, chineck pa namin dito bago umalis, eh, nagsisimula na yung prosesyon, maaga pa naman, so hindi muna kami nag ah, di namin pinaandar yung generator.
Hindi namin pinaandar yung generator.
Tapos nung kinasagsagan na ng prosesyon, nasa kalagitnaan kami, medyo madilim na, um, kami na lang yung karong walang ilaw kasi yung generator namin di na gumagana.
Papadilim na. Ano nap na ano kasi na pigtas yung tali na hinihila.
Hmm, 'pag Tapos napagana namin, tapos nawala na naman, tapos yung ano na lang namin nun, yung ginawa, nakiki-connect kami sa generator nung
Mm.
Oo, ng Kat ah, kasunod na ano.
Pieta. Kasi oo, bago yung Nicodemo, bago si San Nicodemo, Pieta muna. Pieta, Nicodemo, sunod kay Nicodemo yung Santo Entierro na. So
Hmm.
Mm.
kumuha kami ng, ah, kuryente dun kay ano, sa karo ni ng La Pieta.
Sila naman yung nag-offer na makikabit muna kami.
Ay, perfect.
Kasi ano, para hindi naman madilim yung karo ni Nicodemo.
nagpoprosesyon.
Yung sa amin din, parang of course kasi sa San Jose late na nagsisimula yung prosesyon. So, parang halos lahat may ilaw na, yung amin din hindi napapagana.
Bago magsimula.
Tapos buti na lang nakita nung, ah, nung may Santa Veronica yung parang tagpo na may Veronica, tinulungan kami nung mga meka meka minak ano yun?
Mekaniko.
Mm, chineck nila, na umandar naman.
Sabi nga namin ano, magbibigay sana kami ng para sa gasolina din naman dun sa pinakikabitan namin, pero hindi naman nila hindi na nila kinuha.
Kinuha.
Kumusta naman yung debosyon ng pamilya niyo kay San Nicodemo? O parang 'di ba, kapag may dumadating sa ating bagong imahe, sabi ng iba parang nagiging parte na ng pamilya natin
Mm.
Mm.
yung bagong imaheng inaalagaan natin. So, kumusta naman yung debosyon ng pamilya ninyo?
Kami every Friday since ay nung hindi pa siya na-bless, ah, dumating siya sa'min last year ng March two.
March two.
Tapos na-blessed siya ni Father Arnel March ten na. So yung two, ah, March two to, ah, ten, ah, walang ano muna, walang dasal, walang ano, kasi sabi ni Father Arnel, bawal daw muna dasalan yung mga imahe na hindi pa nabe-bless. So wala kaming ganap noon, pero after nung blessing niya bago mag ah, pumasok ng, um, Semana Santa last year, meron kaming devotion sa kanya na tuwing Friday nagno-nobena kami. So kaming mag-asawa ta's minsan si mama, yung kapatid namin, kasi yung bahay ni mama diyan lang naman sa tapat namin.
Hmm.
So dito kami nagno-novena every Friday.
Nung blines siya dun sa chapel, um, what a coincidence naman na yung misa, yung sermon is patungkol oo.
Mm, sermon. Pakikipag-usap ni Nicodemo kay Jesus, yun yung sa gospel, yun yung topic.
Yung parang nagka nagkataon. Pero that time hindi namin alam na yun yung magiging ano, tas yun.
Hmm.
So akala namin parang sabi kong sosyal, sabi ni sa sabi namin parang sosyal naman na magbe-bless lang sa kanya tapos tiniming ni Father yung ano, pero di pala, ah, sadyang yung araw rin na yun talaga, yun yung ano oo,
Really?
Mm, yun talaga.
reading.
Perfect. Right timing ba?
And sinabay namin yun sa anniversary ng lolo ko na papa ni papa,
Mm.
Pero maulan maulan nga nun pero talagang pin dinala dun sa chapel, rain or shine.
March ten. Mm.
Um, ano ang dinarasal niyong novena, novena talaga kay San Nicodemo?
Sa likod.
Bicol version.
Hmm, and sa pagdedebosyon niyo, of course sabihin na nga natin bago yung imahe, tapos yung debosyon parang bago rin sa atin, 'di ba? Um, minsan meron talagang mga moment or pagkakataon na merong mga miracle ka mga simpleng miracle pero masasabi masasabi nating attributed through his intercession. Kayo meron kayong na-experience?
Hmm, para sa'kin meron kasi nga 'di ba bago siya dumating nakunan ako. And di naman ako ma matagal kasi bago nasundan 'tong yung panganay namin, tapos nakunan pa ako after. Kasi four years Bago nasundan yung nakuna yung nalaglag sa akin. Pero after lang halos ng Semana Santa, nabuntis agad ako. Tapos yun na yung baby namin ngayon.
Hmm.
Yung parang para sa'kin yun naman yung ano kasi nung nakunan ako tapos dumating siya lagi nagno-novena kami after na nung na-bless na siya.
Hmm. So, may regalong, may biyayang supling si San Nicodemo sa pamilya.
Hmm, may so mm.
Kumusta naman yung ano ng mga kabarangay?
Actually, maganda yung unang labas namin last year kasi di kami nahirapan nag yung iba kasi sigurong kamarero, eh, parang naghahanap pa sila nung mababayaran na maghihila ng poon, ng karosa.
Hmm. Madami. Hila.
Pero sa amin dito, wala.
Sila yung nag-volunteer.
Ah, alas kwatro pa yung labas niya dito sa bahay namin papunta ng simbahan, pero alas tres nandito na yung mga kaibigan namin na mm, anong oras hihilahin.
Nag-aayos pa siya diyan, nagtatanong na, "Oh, anong oras mas dadalhin," ganyan.
Perfect. Ganun talaga kapag mabait ang kamarero.
Ah, siguro. <laughs>
Chismis na naman ito. <laughs> Kumusta yung paghahanda niyo ngayon ng yung ngayong taon na salida?
Actually, last month pa kami nagpe-prepare kasi sabi ko ayaw na naming maulit yung ganong senaryo last year.
Hmm.
So sa generator, nagpaplano nga kami magbumili ng bagong generator. Kaso sabi ko may mga nag-offer naman ng mga ano, na mga relatives na hiramin na lang yung generator nila. Tapos paunti-unti yung mga gamit um, para sa Miyerkules tapos Biyernes Santo, yung unti-unti na namin binibili.
Hmm. Hindi, nabanggit mo rin kanina, nag, nagpagawa ka ng bagong metal?
Hmm.
Mm, sa ano niya, kasi medyo maliit yung tawag dyan, aureola.
Oo. Gaano siya ka-, kataas?
Five feet.
Mataas. Siya na ba ang pinakamataas sa mga imahe or pas-, paso na lumalabas din sa inyo?
Pa, oo, parang siya.
So far nung nung prosesyon, siya yung pinakamalaki.
Kasi usually yung iba talaga nakita ko, ang maliliit
Four feet,
'Pag dumadaan nga mag ang sinasabi niya, "Ang laki niya, ang laki," ganyan.
siya. Mm, yun nga.
Kasi usually may mga standard size nila is mal ano lang.
Mm. Ah, yung ganito kasing size, parang ito yung mga size ng mga imahe doon sa mga malalaking simbahan usually, di ba? Kasi kapag yung parokya is maliit lang, yung mga imahe rin ng iba, maliliit lang
maliit.
Mas matangkad siya sa akin.
din.
<laughs>
<laughs>
Oo.
Ganun.
'Pag mag ano, 'pag binaba siya.
Di. Mm, biniyayaan siya ng height.
Mm, sana all. <chuckles>
<laughs> Yun nga sana. Oh. Pero ito na yung last nating question bago tayo mag-end. Kasi meron ako, merong isang question. Eh, nakita ko kasi yung pandong ni Nicod-, ni Nicodemo. May, aside dito sa, anong tawag nga nito?
Shawl, prayer shawl.
Mm-hmm. Meron ba siyang parang balabal pang nakaibabaw? Sabi kasi ni Sir Gab, hi Sir Gab, <laughs> sabi niya kasi, ano daw, Bakit pa daw lalagyan nun na hindi daw siya proper? Ah, sabi ko, eh, yung iba naman may nakikita talaga na ganyan, may may ganyan din talaga, may pang ibabaw pa talaga. Anong masasabi mo dun?
Um, siguro hindi ko alam, pero sa mga nakikita ko kasing post nung una, so bago kami nag, um, ah, pumili ng kulay, ng mga kulay na para kay Nicodemo, so nag-research din muna kami kung anong klase yung pagdadamit, ano yung kailangan para sa kanya, yung mga iconography na dala niya para mas kilala, kahit walang nameplate, kilala siya na siya si San Nicodemo. So sa nakikita ko dun sa Facebook, eh, halos lahat naman may balabal. Pero siguro po kung mali yung ano namin, eh, aayusin na lang namin.
Yun nga, kasi nga karamihan talaga may mga ganyan, meron silang pinanggagayahan talaga.
Somehow siguro kahit sa oo, sa
Kahit dun sa ano, sa mga ano, pinapalabas, 'di ba, may gano'n naman silang
Mm, may gano'n.
may picture kami dun na nag, ah, nagpor nag-portray kay Nicodemo na may shawl na tapos may balabal pang puti.
nakaga Mm.
Lumapit siya kay Kristo ng patago, 'di ba?
Oo.
So parang for me lang ha, for me lang Sir Gab, yung yung balabal.
Nakipag-usap siya kay Jesus. Kaya yung ibang Nicodemo gaya sa'min pig linagyan namin ng ano, ng lampara. Kasi yung gabing yun na nakipag-usap siya kay Jesus, eh, ano, parang naging iconography niya yung lampara, dala-dala niya kasi tumakas siya sa ano nila, parang yung building anong yung ano nila, yung temple nila, tumakas siya dun para lang makipagkita kay Jesus.
Temple nila parang
Mm, parang pinag-usapan nila yung tungkol sa eternal life.
Hmm.
So sabi ko parang re relate naman, relate naman yung parang balabal yung nya 'di ba
Parang tinatago niya yung sarili niya.
Oo.
tinatanggi.
Ano kasi, um, and the ah, nung last year gusto talaga namin magpagawa na ng poon kaso nga yung ano, La Jumenta. Ang unang nag-usap, hindi naman kaming mag-asawa, kami ni Papa. Ah, oh, Bicol na daw.
Si kasi
<laughs>
Kasi <laughs> kasi ano, kasi sabi ni Papa, pagdating ng panahon, eh, anim kaming magkakapatid. Ako yung panganay, yung pangalawa namin nasa Naga call center, tas yung pangatlo may trabaho na rin. Um, dalawa kaming lalaki tas apat na babae. Sabi ni Papa, pagdating ng panahon na matanda na daw sila ni Mama, um, hindi uuwi yung mga kapatid namin tuwing Christmas tapos New Year, kasi may kanya-kanya ng pamilya. So siguro naman, sabi ni Papa, siguro 'pag Holy Week, kapag may poon tayo dito sa bahay, parang magiging siyang instrumento para magkaroon ulit kami ng reunion magkakapatid kapag matanda na sila.
Mm. Hindi lang nagkakaroon ng reunion 'pag may patay, ganyan.
Mm.
Correct.
Yun yung pinaka isa sa purpose namin kaya nag nagawa si San Nicodemo. Yung para pagdating ng panahon na matanda na sila mama at si papa, yung mga kapatid ko magsisiuwian dito kapag Semana Santa.
Hmm. So may reason sila to ano, to uwi-uwi.
Tsaka kaya din 'yan kasi 'di ba nga parang ito pa lang naman ang San Nicodemo dito. Kasi sabi ko nga ay nung nagpoprosesyon nga ang 'pag dumadaan ang tanong ng tao, "Sino naman 'yan?
Di siya kilala. Mm.
Sino 'yan?" Ganyan. Kasi hindi naman Wala, bihira, hindi familiar dito.
Hindi familiar yung pangalan niya.
Sabi sabi namin, para makakilala din naman siya na may part siya dun sa journey ni Jesus Christ
Correct.
Isa sa may mga malaking ambag sa paglilibing kay Jesus.
during ano, na isa siya sa mga ano. Mm.
Sabi ko kasi sa mga, ah, barkada namin, di nila si di nila kilala si San Nicodemo. Sabi ko si Nicodemo is isa sa mga tumayong parang mga kaibigan ni Jesus sa mga huling sandali ng buhay niya, na hanggang sa paglibing nandun si Nicodemo.
Kasama siya.
Hmm, may kapartner kasi 'to, may may San Jose Arimathea naman 'no?
Sa poblasyon, sa San Juan Bautista Parish, merong San Jose Mayo.
Sendo, sendo. Wa wala kayong plano?
Wala.
Wala.
Ay wala. Ay hindi, ganito napag-usapan na namin.
<laughs>
Sabi niya ang pangarap niya, mabu oo, mabuo niya yung paglibing.
La Sagrada Mortaja. Paglilibing.
Sabi
Hmm.
Oo.
ko, baka siguro 'pag ano,
Siguro
Pagdating ng panahon matanda na.
panahon 'no.
oo, 'pag matanda na siguro kami kasi marami ng ano.
Sabi ko, hindi ano na, isang truck na yung kailangan diyan para yung
<chuckles>
Mm, wala.
ano kasi malaki.
Napag-uusapan namin, La Sagrada Mortaja.
Kasi maano din naman ang pag-aalaga ng santo pagpapagawa pa lang may ano.
Oo nga, tapos sabi niyo pa nga nagpapakain kayo kapag
And Friday.
Miyerkules tapos Friday.
Ay hindi na siya lumalabas ng ano 'di ba, ng Sunday?
Soledad, ay hindi na.
Hindi na.
Soledad?
Wala nang lumalabas dito sa'min ng mga paso kapag Easter Sunday, ah, ano na lang yung Alegria tapos yung Resurrection.
Ah, o
Wala nang ibang ano.
Tsaka 'pag piyesta niya, nag mm.
Oo, piyesta niya tuwing August thirty-one.
Of course, nagpapasalamat tayo sa pamilya ni Kagawad Jay at si Ma'am Angie for having us today. For having us today!
Tonight.
<laughs> Tonight! Parang
<laughs>
Hindi na mag-iano.
kanultuli. Mm. Si Kagawad pala yung kasama namin sa pag-iikot dito sa mga sa barangay nila kasi karamihan sa mga imahe or mga paso na lumalabas sa kanilang parokya sa San Martin is karamihan halos lahat, karamihan halos lahat <laughs> nandito
Mm.
Wala.
sa barangay nila. So dalawa, pangalawa sila sa na-interview natin and I'm very thankful. Thank you for, for your time and sorry sa abala.
Hmm.
Opo. And thank you sa pamerienda.
Hmm.
<chuckles>
<laughs> Hanggang dito na lang muna, Chingos in Faith. Maraming salamat.